Guys, kapag hindi po sanay ang inyong kambing na pinapaliguan, huwag niyo pong gawin ang ganito. Baka po magkasakit po <laughs> ang inyong mga kambing. Si Pogigoat po ay sanay po ito sa tubig. Pinapaliguan ko po ito kapag ano, mainit ang panahon. Hinihingal po kasi siya kapag mainit ang panahon. Kaya ano, pinapaliguan ko po siya kapag malayo po yung ano namin, nilalakbay namin kasi hinihingal po siya kapag nainitan. Kaya pinapaliguan ko po siya. Papunta po kasi kami sa ano, sa aming isang bahay para maibilad namin sa araw ang aming mga naaning mais. Sa pagsapit ng hapon ay amin nang iniligpit ang aming naibilad na mais. Iniligpit na namin ni Pogigoat. I-slow motion lang natin saglit ang pagmumukha ni Pogigoat kung siya ba talaga ay pogi. Bakas pa po sa aking pisngi ang piklat na gawa po na ako po ay nadisgrasya. At salamat sa Diyos na galos lang po ang aking natamo. Kung kayo po guys, kung may mga motor po kayo, nagda-drive po kayo ng mga motor, magsuot po kayo ng helmet. Pagkatapos namin na iligpit yung aming binilad na mais ni Pogigoat, ay naghanap kami ng papaya. Sinungay ni Pogigoat ang puno ng papaya para siguro ay malaglag ang bunga nito. Pareho, sa, pareho kasi kami na hindi pa nakapag nanghalian.
Rita Pikas. Sa kabila tayo, dali. Dali.
At ito, may nakita kaming dalawa na pabalngan.
Tara. Tara. Ito. Kasi wala pa tayong tanghalian. Hapon na.
Nung sinubuan ko si Pogigoat ay ayaw niya, gusto daw po niya ng hinog. Pagkatapos kong kumain ng papaya kasi ayaw ni Pogigoat kumain, ay nagpunta kami sa aming maisan.
Dong. Hey dong. Pogigoat.
Pagdating namin ni Pogigoat ay umakyat ako sa puno ng niyog para kumuha ng buko. Bandang alas kwatro na ng hapon, kaya ang tanging maririnig natin na background ay mga nag-iingay na mga gangis. At ito na po yung nakuha kong buko. Bubuksan ko na po sana, kaso uh, humarang si Pogigoat kasi gustong gusto na niya siguro kumain ng buko.
Saan nagtutib pa
Kaya hindi ako makapagbukas.
Sige. Tumulat.
Kuha.
Pagkatapos kong kumain ng buko at si Pogigoat naman pagkatapos niya kumain ng malunggay ay kumain kami ng kanin. Alas kwatro na po ng hapon kaya late na po yung panananghalian namin ni Pogigoat. Ganito talaga kapag nasa probinsya, minsan late na po yung panananghalian dahil sa sobrang busy.
Ano may kutsara? Sire?
Wala.
<laughs>
Ay na dahil diha sa plastic.
Doon ba sugot? Basta.
Turo oh.
Na, do sugot.
Ito po yung kanin na aming kinakain ni Pogigoat. Rice po ito. Minsan, minsan lang po kami makakain ng rice kasi ang kadalasan namin kinakain dito o sinasaing ay mais po. At ito naman po ang aming inuulam ni Pogigoat, malunggay at talbos ng kamote. At ito naman po yung sapa sa aming lugar. Dito ko po palagi pinapaliguan si Pogigoat. At hanggang dito na lang po ang ating vlog. Maraming maraming salamat po sa palagi ninyong pagsubaybay.